Hi guys! Welcome to our mini vlog. So ngayong araw magluluto tayo ng simpleng pansit bihon na yung walang manok, yung sahog ay squid ball lang at saka mga gulay. So first ito, nagkat-kat na kami ng mga kagulayan. Bumili lang kami ng gulay na nakakat na yung mga cabbage. Tapos mga other seasoning, binili na namin, oyster, magic sarap. Tsaka bumili rin kami ng dried fish, dried shrimp pala. Tapos yan ang bihon na ginagamit ko. Then, sinasawagan namin ng pansit canton kasi si AJ hindi kumakain kung wala yan. So, kailangan sahugan siya para kumain si AJ. Tapos, yan na yung aming holiday squid balls. Then, after that, painit na ng kalan. Pasensya na kayo guys sa kalan namin. Masyadong ewan, basta, oh, di ba? Pangit. Then, maggisa na ng mga sibuyas, tsaka bawang. Simpleng ano lang, yung trabaho. Mabilisan lang guys. Parang pinagsabay lang yata lutuin lahat. Then, inuna pala namin lutuin ang gulay. Then, after that, i-strain namin yung gulay. Then, same kalan na ginamit, doon din lulutuin ang squid ball. So, pagkaluto ng gulay, in-strain na. Then, after that, ilalagay na ang squid ball, pati dried shrimp, pati mga seasoning na Knorr cube shrimp. So, yan, nilagay na. Tapos, saka hintayin na maluto ang mga yan. After that, saka mo ihulog ang bihon. After nyan, saka sabay na sila ng pansit kasi madali naman silang maluto both. So, sinabay na. Then, halu-haluin lang. Hintayin maluto. Lagyan na ng mga seasoning, paminta, pampalasa. Pasensya na kayo guys, maingay ang anak ko. So, ayan. After that, halu-haluin. Then, after maluto, after mo mahalo, lagyan mo ng oyster, tsaka magic sarap. Then, after mong maluto, after siyang lagyan ng mga seasoning lahat-lahat, ilagay ulit ang gulay na niluto kanina. So, yun na ang aming bihon pansit. Kain tayo. Diba guys, ang sarap niya. Para ka rin pumunta sa restaurant kahit walang chicken.
After pala namin guys kumain na ng halian, ayan, pinuntahan namin sa Everho Hotel ang aming sister-in-law kasi nag-seminar sila. So galing Jolo, so pinuntahan namin, binisita namin at dinalhan ng sandamakmak na gamit na ipapadala sa Jolo. Kapatid pala yan ni Ra. So ang aming aling maliit, hindi papayag kung hindi siya makasama. So di ba? Sumama rin siya. Nakiangkas din. So sabi ko, since bibilhan din namin ang kanyang kuya ng uniform kasi si AJ guys ay magdi-daycare na. So malaki na talaga siya guys. Ayan ang aming sister-in-law. O mahiyain sa camera. Kamusta ka naman? O, si Anika nagulat sa kanyang ano, Tita Ula. O, diba? So plinex niya rin sa amin dyan ang kanyang cellphone. Kasi sabi namin, wow, bagong bili ang cellphone mo. So plinex niya sa amin guys. Tecno daw yan. Mura lang. Pero okay na din. At least sabi ko, mayroon ka ng pantawag, makapag-online ka na. O, diba? Ang ganda. Fast forward, after namin doon sa kanya, pumunta kami ng OK Department Store para makahanap ng uniform ni AJ, mga ano, jogging pants pang PE. Kasi wala kaming mahanap guys. Naikot namin ang dalawang tindahan. Nag-Southway na rin kami at nag-Shoporama. Pero tanging OK Department Store lang kami nakahanap. So ayan, umikot kami kasama ang batang maliit na dati-dati pag lumalakad kami ay nagpapakarga siya. Ngayon, wala na, lumakad na siya mag-isa. Pero after nyan, guys, napagod din siya. So, ayan, ikot tayo. Tara sa OK Department Store. Pasok tayo, guys. Itong tindahan na to ang pinakamatagal na lahat gustong puntahan ng mga tao kasi ang ganda, ang mumura ng mga bagay-bagay ng benta nila dito, guys. Ayan ang aming maliit. Ay, naku guys, inaantok ako kasi wala akong tulog. Oh, diba? Nagkwento pa ako sa inyo. Tapos ayan guys, umikot kami. Yan ang first floor ng OK Department Store. Ang ganda na. Gumanda na sila kasi dati guys, hindi ito maganda. Kung yung gumanda na. Excited ang aming aling maliit mag-escalator. Pumunta kami guys, nasa fourth floor pala ang pinuntahan naming ano. I mean, third floor pala yung mga pang kids kasi doon ng mga back to school nila. So, kala namin dito sa may second floor, yung pala nasa third floor. So, umakyat na naman kami. Another escalator na naman kami. Umakyat kasi hindi namin makita yung mga jogging pants. Pagdating namin sa may jogging pants, guys, Nahanap namin ang jogging pants, pero sad to say, wala kaming mapagpipilian kasi isa na lang piece. One last piece na lang daw. Pero wala kaming option. Baka kasi sabi namin, baka sa kakaikot, hindi na kami makabili. So binili na lang namin for the sake. Hirap pala guys bumili ng mga gamit ng bata kung hindi mo kasama. Kasi lahat ng batang nasa edad ni AJ ay napaanuhan ko. Pinatesting ko kasi hindi ako sure sa size.